Good morning, good morning! Ngayon, meron akong gagawin. Kukuha ako ng konting lupa dito at ilagay ko dito sa plastic kasi meron akong gagawin. Magmamarkot ako. Saglit lang ha. Magmamarkot tayo ngayon. Yan, ito na yung lupa. Kunti lang gagamitin ko kasi maliit lang naman ang sanga ang aking mamarkutin. At meron tayong panali. Meron tayong kutsilyo. And let's go. Okay, at itong sanga na to ang ating mamarkutin. Ah, tatanggalan natin siya ng balat dito. Balatan natin, kiskisin at ilagay dito ang lupa. Okay? Sige. Kasi ayan. Kiskisin natin yan at lagyan ng lupa paikot. Saglit lang po ha. So ayan, tapusin natin siyang makiskis. At ilagay na natin yung lupa. Ganyan. And then, ipapakita ko po sa inyo yung aking ginawa nung nakaraan. Ah, parang twenty-two days na yata nakalipas yan. Ayan. So, pagka okay na yan siya, after twenty days, may makikita ka ng roots dyan. Mabubuhay na yan sila. Magkakaroon na siya ng roots. Pag puno na siya ng roots dito, saka ko na siya ipuputulin at i-transfer. At ngayon, ipapakita ko sa inyo yung aking uh, minarkot twenty-two days ago. Pakita ko po sa inyo ha. Kunting ikot tayo sa kamera. Dahil dito sa kabila, ayan, kung nakikita nyo po, ito ang aking minarkot twenty-two days ago. At kung makikita ninyo, meron na yan siyang roots. Ayan o, may roots na siya. Ayan. So nakikita nyo po ba? Ayan, may roots na oh. twenty-two days after, may roots na siya. Ganyan lang kasimple. Ayan. Ikot pa tayo sa kabila.
Mukhang makikita natin dito ng maayos yata yung mga roots. Ayan. Ayan, oh. Ito, ito, oh, roots na yan, oh. Ayan. Roots na yan. Oh. Mas nakikita dito, di po ba? Ayan, oh, roots, oh. Ah, ginawa ko to nung um, June nine. Yan, June nine ko to ginawa. Ano na ngayon? June, ah, July two na ngayon. So, July two, ah, twenty-two days, di po ba? Ayan. So, marami na siyang roots. Oh, makikita niyo na po marami na siyang roots. So, ganun lang kasimple ang magmarkot. So, aabangan natin. Pag talagang mapuno na siya ng roots, ikakat na natin siya dito. At ating i-replant. Okay. Ang one month and two days sa aking minarkot na lemon. At ayan na. Ayan na. Nagmarkot ako nung June nine and ngayon ay July eleven. So, one month and two days. At ayan na, ang dami ng ugat. Ay, ang ganda lang, di po ba? Ayan, dami ng ugat. Malapit ko na yung putulin. Gusto ko pang makitang mapuno talaga yan ng ugat dyan bago ko yan putulin. At ngayon ay July nineteen na. Eksaktong forty days, marami na talaga siyang roots. So, ang gagawin ko ngayon, akin na siyang puputulin at ilalagay ko na siya sa, lipat ko na siya sa paso. Kasi sa, ano, marami na siyang roots at saka parang tuyo na ito. Kawawa naman baka masira. And ang nakakatuwa lang, dahil meron siyang bunga. Ayan, namunga siya. So, tingnan natin, sana hindi masira yung bunga na yan pag lipat natin sa isang paso. Galiin na natin. Ayan. Oh, dan dan dan. Ayan. Malambot lang ito eh. Ganyan lang. May isa pa, ito at ito. Pinaka-seeds niya yan nung last bunga niya. Nilagay ko dyan. Tumubo naman. Pero di ko alam kung kailangan ba talagang buhayin yan. Tingnan ko lang kung mabuhay siya. Ayan. Dito ko ilagay.
Ang lambot lang eh, kaya hindi na kailangan kung anong pang butas ko sa lupa. Ayan. Itong ating pinutol, tatanggalan natin siya ng tali. Tanggalin din natin yung plastic para dediretso na siya doon sa lupa. Tanggalan natin ng plastic. Mm. Ating babalatan. Ayan, kaya ko tanggalin, kaya ko inisip na putulin na. Gusto ko sana maging eksakto siyang dalawang buwan. Kaso lang, ayun na nga, dry na yung pinakakahoy niya. Eh, pinakalupa pala dry na. Ayan na oh. So dry na yung lupa. De, kaya kailangan na natin siyang i-replant. Ayan, dry na yung lupa oh. Oh, since marami na siyang ugat, ngayon ay i-replant na natin. At ang ganda pa nga dahil meron na siyang bunga. Oh, namunga na siya oh. Oh, di ba? Sana lang hindi masira ang bunga na yan. Ayan, so itanim na natin. Meron pang bunga yan. Ayan, so mabuhay ka lang dyan ha, lemon. Ayan. Meron tayong lemon sa maliit na, hindi naman kaliitan paso. Tamang paso lang ito dito. At pag natapos na rin mamunga itong mga si, ano, bell pepper natin dito, tatanggalin ko na yan siya para mag-focus na si lemon dito sa pot na ito. Ayan. So, ang ganda na. May bunga na pati. Okay, yuhu. Yan na yung ating katatanim na lemon. May bunga na rin. Sana huwag masira yung bunga niya, no? Sana magtuloy-tuloy. Ayan. So, yan nga yung pwesto niya. Malaki-laki din yung paso na yan. Ayan. So, dyan siya sa gilid. Ayan, yung pinakapwesto niya. Malaki kasing puno na, ano ito, oh, bell pepper. At may bunga din, kaya ayaw ko siya munang putulin. Ayun yung isang bunga. Okay. Pagka natapos yung pag okay na yung bunga na yung putulin ko yan siya para mag-concentrate yung katatanim nating lemon. Bye! Marami pong salamat sa inyong lahat. Thank you sa lahat ng mga nandito sa aking premiere. Goodbye! Marami pong salamat.